Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ang Aries ay nagpapakita ng diretsahan at matatag na ugali. Hindi mo nais ang mga usapang paikot-ikot o mahahabang diskusyon. Mas pinahahalagahan mo ang diretsyong usapan at mabilisang desisyon. Sa aspeto ng pera, maaaring bukas ka sa pagtulong sa mga kamag-anak na nangangailangan, ngunit sa ibang tao, mas pinipili mong umiwas sa pagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, ang iyong salita ay may bigat. Kapag nangako kang gagawin ang isang gawain, sisiguraduhin mong matatapos ito ng maayos. Hindi mo kinikimkim ang selos at may tiwala ka sa iyong minamahal. Ngayong araw, palakasin ang pasensya, lalo na sa mga hindi kasundo. Maging maingat sa usaping pinansyal at bigyan ng oras ang pahinga upang mapanatili ang balanse. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay naghahanap ng katahimikan at kapanatagan. Ayaw mong masangkot sa mahahabang usapan at mas gusto mong tahimik na tumutok sa trabaho. Bagamat hindi ka palakibo, ang iyong mapanuring mata ay mabilis matukoy ang mga bagay na nangangailangan ng atensyon. May kakayahan kang makaisip ng mga bagong ideya sa pagnenegosyo na maaaring magdulot ng karagdagang kita. Sa tahanan, hindi ka nagdadalawang isip na gumastos para sa kapakanan ng pamilya, ngunit maingat ka sa mga gastuseng hindi naman kailangang-kailangan. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong dedikasyon sa pamamagitan ng pagsisikap ng tahimik ngunit epektibo. Maging maingat sa mga hindi inaasahang gastos at bigyang pansin ang payo ng mga nakatatanda. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay mas sensitibo sa mga usapan sa tahanan. Hindi mo nais makarinig ng mga kasinungalingan o di makatotohanang kwento. Sa trabaho, mas pinipili mong kumilos ng mag-isa kaysa makipagkwentuhan, dahil nais mong matapos ang mga gawain ng walang sagabal. May kakayahan kang maging mapanuri, at ang iyong mabilis na pag-iisip ay nakatutulong upang maiwasan ang biglaang suliranin.
Sa usaping pinansyal, mas nagiging maingat ka ngayon at umiiwas sa pagpapautang, lalo na sa mga taong hindi lubos na mapagkakatiwalaan. Sa relasyon, nananatili ang iyong tiwala sa minamahal, ngunit nag-aatubili kang pagkatiwalaan ang mga bagong kakilala. Ngayong araw, ang ugaling mapagsensya ang dapat at umiwas sa mga di kinakailangang alitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay nagpapakita ng matapang na disposisyon. Hindi mo nais ang mahahabang diskusyon at mas gusto mong tapusin kaagad ang mga gawain. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong kasipagan ng hindi maingay, at ang layunin mo ay ang maayos na resulta. Sa tahanan, nananatili ang iyong maalaga at mapagmahal na ugali, lalo na sa kapakanan ng mga kapatid at magulang. Sa usaping pinansyal, maingat ka sa paglalabas ng pera, ngunit hindi nagdadalawang isip na tumulong kung kinakailangan. Sa pag-ibig, ang iyong ugaling malambing at pag-aaruga ay nagbibigay ng seguridad sa iyong minamahal. Ngayong araw, sikapin ang balanse sa trabaho at pamilya upang mapanatili ang positibong enerhiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ngayong araw ay nagtataglay ng matinding dedikasyon sa trabaho. Hindi ka nagpapadala sa pagod at palaging nais ang mahusay na resulta. Sa usaping pinansyal, inuuna mong tugunan ang pangangailangan ng pamilya at umiiwas sa pagpapautang, lalo na kung hindi tiyak ang babayaran. May posibilidad na uminit ang iyong ulo dahil sa mga usaping hindi mo gusto, lalo na kung paligoy-ligoy ang kausap. Sa tahanan, nais mo ang kaayusan at respeto. Sa pag-ibig, mas pinipili mong ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng mga paggawa kaysa salita. Ngayong araw, iwasan ang impulsibong desisyon at pakinggan ang payo ng mga malalapit sa iyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ngayong araw ay nagpapakita ng kabaitan at dedikasyon sa gawain.
Subalit, kapag nagalit, hindi mo mapigilan ang pagiging prangka. Sa trabaho, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makipag-usap na walang kabuluhan. Sa tahanan, pinipili mong umiwas sa bisita upang mapanatili ang katahimikan at maiwasan ang chismis. Mapanuri ka rin sa mga bagong tao sa iyong paligid dahil likas ang iyong pag-iingat. Sa usaping pinansyal, maingat ka sa mga desisyon, ngunit bukas ang iyong puso sa pangangailangan ng pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, nananatili kang malambing at tapat. Ngayong araw, bigyan ng oras ang sarili at iwasan ang sobrang pag-aalala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hatid sa iyo ngayong araw ang ugali ng pagiging mapayapa at maayos. Sa loob ng tahanan, mas nanaisin mong umiwas sa maingay at magulong usapan, sapagkat ang katahimikan ang nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Maingat at masinop ka sa iyong mga kagamitan, ang pagpapahiram ng mga ito ay hindi mo nais, sapagkat pinahahalagahan mo ang kaayusan at pag-iingat. Sa trabaho, masipag kang gumagawa ng tahimik at may dedikasyon, palaging hinahangad na matapos ang mga gawain ng maayos at walang bahid ng pagkakamali. Hindi ka natutukso ng salapi, mas pipiliin mong lumayo kaysa bumigay sa anumang uri ng suhol. Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala ka sa iyong minamahal at hindi mo binibigyang pansin ang selos. Sa halip, inuuna mo ang pagsusumikap at ang kaligayahan ng pamilya. Ang iyong pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay ay makikita sa iyong dedikasyon na mapanatiling maayos ang kalusugan ng lahat, lalo na sa pamamagitan ng masustansyang pagkain at maayos na pamumuhay. Maging maingat sa mga posibleng pagdududa na maaaring sumagi sa iyong isipan ngayong araw, at hayaang ang tiwala at pag-unawa ang mangibabaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagsasabing dala mo ngayong araw ang maingat at mapanuri mong ugali. Sa bawat gawain, palagi mong pinaiiral ang dahan-dahan at maingat na paggalaw upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aberya. Ayaw mong nagmamadali, sapagkat naniniwala ka na ang tiyaga at pag-iingat ay susi ng tagumpay.
Sa usaping pinansyal, bukas ang iyong palad para sa pamilya. Walang kasiyahan na hihigit pa sa makita silang masaya at komportable. Gayunman, may hangganan ang iyong tiwala. Hindi mo basta ibinibigay ito lalo na sa mga bagong kakilala. Sa tahanan, ipinapakita mo ang iyong ugaling malambing at pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay, at sa pamamagitan nito, nalilikha ang masigla at masayang samahan. Sa trabaho, dala mo ang tapang na ilabas ang iyong kakayahan kapag kinakailangan. Ngayong araw, positibo ang iyong enerhiya, kaya't samantalahin ito upang magawa ang mga mahahalagang gawain. Panatilihin ang pagiging mapanuri at huwag mag-atubiling magtiwala sa tamang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, nagiging matangkad ang iyong likas na hilig sa kalinisan at kaayusan. Sa tahanan, masigasig mong inaayos ang bawat sulok, tinitiyak na walang kalat o kaguluhan. Sa trabaho, hindi mo pinapayagan ang katamaran o kapabayaan. Laging nasa isipan mo ang pagiging masipag at responsableng tagapaglingkod. Pagdating sa pera, mas maingat ka at mas pinipiling gastusan ang mga pangangailangan ng pamilya kaysa tulungan ang ibang tao na humihiram ng pera. Sa larangan ng pag-ibig, buo ang iyong tiwala sa iyong minamahal at hindi mo hinahayaang guluhin ng selos ang inyong samahan. Hindi ka naaakit sa mga berwan na may halong tukso, sapagkat para sa iyo, ang tiwala at katapatan ang pundasyon ng matibay na relasyon. Ngayong araw, maaaring may dumating na pagkakataon na makatulong sa isang mahal sa buhay, sunggaban ito at ipaabot ang iyong suporta ng walang pag-aalinlangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, dala mo ngayong araw ang matalas mong pag-iisip at mapanuring damdamin. Madali kang makaramdam ng pagdududa, lalo na kung may nararamdaman kang hindi kaaya-aya sa mga kausap. Sa trabaho, ang iyong dedikasyon ay kahanga-hanga. Kapag nagsimula ka ng gawain, sinisiguro mong ito ay matapos ng may kalidad at hindi ka natitinag ng anumang abala.
Pagdating sa pag-ibig, hindi ka madaling magselos, mas inuuna mo ang tiwala at pag-unawa sa iyong minamahal. Sa usaping pinansyal, bukas palad kang gumagastos para sa kapakanan ng pamilya, ngunit may disiplina ka rin sa paggastos. Ang iyong pagmamalasakit ay hindi matatawaran, palaging iniisip ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Ngayong araw, maging bukas sa mga payo ng iba, lalo na kung may kinalaman sa mga mahahalagang desisyon. Ang pagiging bukas sa ideya ng iba ay maaaring magdala ng positibong resulta sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, nangingibabaw ang iyong pagiging mahinahon at mapanatag. Bagamat may itinatagong tapang, mas pinipili mong umiwas sa mahahabang usapan at mga diskusyon na may halong kayabangan. Sa trabaho, taglay mo ang sigasig na umusad at umasenso. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may layuning makamit ang tagumpay. Sa usaping pinansyal, hindi mo nais magpahiram ng pera, sapagkat para sa iyo, mas nararapat na unahin ang pamilya. Maging maingat sa pagseselos na maaaring biglang sumulpot sa iyong damdamin ngayong araw. Hayaang ang tiwala at pagmamahal ang mangibabaw sa inyong relasyon. Sa tahanan, ipinakikita mo ang iyong pagmamalasakit sa pamamagitan ng maayos at masustansyang pagkain, na nagiging susi ng malusog na kalusugan ng iyong pamilya. Panatilihin ang balanse at iwasan ang mga hindi kinakailangang diskusyon upang mapanatili ang kapayapaan ng araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hatid sa iyo ngayong araw ang disiplina at maingat na pagpapasya. Sa trabaho, hindi ka basta-basta susuong sa isang gawain ng walang konkretong plano. Ang iyong pagiging maingat ay susi upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aberya o suliranin. Sa pakikitungo sa iba, hindi mo gusto ang paligoy-ligoy o mga biruan na may halong tukso, at kapag naramdaman mong hindi seryoso ang kausap, hindi ka mag-aatubiling lumayo. Sa tahanan, mas nais mong maranasan ang masaya at maayos na usapan, malayo sa mga negatibong salita o sigalot. Sa usaping pinansyal, handa kang gumastos para sa kapakanan ng pamilya at laging iniisip ang kanilang kapakanan.
Sa pagmamahalan, malambing at maalaga ka sa iyong minamahal, at ang iyong malasakit ang nagsisilbing pundasyon ng inyong matibay na samahan. Ngayong araw, panatilihin ang iyong positibong pananaw at hayaang ang tiwala ang mangibabaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.